Nagpapatuloy ang ginagawang relief operation ng Department of Social and Welfare Development o DSWD Field Office 1 sa mga nasalanta ng mga nagdaang bagyo sa mga bayan sa Western Pangasinan, kung saan ilang libo na mga family food packs ang kanilang ipinamahagi na naglalaman ng bigas, ilang delata, kape at cereal drink, na sasapat naman para sa 2 hanggang 3 araw na pagkain para sa isang pamilya na may limang miyembro. Bukod dito ay may pinamahagi rin sila na ilan pang karagdagan na kanilang magamit sa pang-araw-araw na pangangailangan. Samantala ay nagsagawa rin sila ng pag-ikot sa mga lokal na pamahalaan ng bayan para makita ang epekto ng mga nagdaang bagyo sa kanilang lugar bilang bahagi sa Rapid Damage Assessment and Needs Analysis o RDANA na layuning matukoy ang lawak ng pinsala at mga pangunahing pangailangan ng mga apektadong pamilya. Para sa programang Bombo Report sa Afternoon Edition, Patrol Numero 1, Bombo Ira Chicano, nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. BastaRadyoBOMBO!